Yo, what's up guys? Hey! Ang pagbabalik ni Tong Gala. Ngayon gagawin natin, tamang luto muna tayo. At ang lulutuin natin, sinabawang tilapia. Yan, nakikita nyo naman. Walang kadaya-daya, meron tayong kamatis, sili, tilapia. At ito, sinisimulan ko na hiwain ng ating sibuyas. May kasamang luya at talbos ng kamote. Let's go. Tirahin na natin ito. Baka tirahin pa na iba. Ito pala isa sa mga paborito kong isda, tilapia na sabawan natin. Let's go. Lutuin na natin. Yo, unahin natin ang sibuyas. Gamit natin ang ating kutsilyo. Made from Baguio. Yan. Unahin na natin to. Kuha ng sibuyas bago magkaiyakan. Pasensya nyo na, hindi naman talaga ako magaling magluto eh. Pag trip ko lang magluto, yan. Magluluto si Tong Gala. Pero kung di ko rin trip, yun. <laughs> Bibili na lang sa labas. <laughs> Pero hindi naman ako mahilig talaga sa mga fast food. Ayoko rin ng fast food, mas gusto ko yung niluluto. Kasi mas masarap ang lutong bahay. Okay na siya. Wow! Lagay na natin sa kumukulong tubig. Let's go. Ito na. Lagay na natin ang ating luya. Bumois ka agad, oh. Hintayin natin kumulo. Mga ilang minuto. Pwede na yan. Kumukulo na yan. Balikan natin. Meron tayong kalamansi. Buhayin na natin to habang nagpapakulo tayo ng tubig.
Yan. Yan tayong kalamansi. Kalamansi para sa ating sinabawang tilapia.
Wow!
Alright. Yo, what's up? Tilapia. Yan natin pamulo. Okay. So, hindi na lang ulit tayo nakapag-vlog. Oo nga pala, gusto ko pakilala sa inyo si Dragon. Ang aking alagang silver arwana. Kumusta? Yo, what's up? Shoutout po sila. Shoutout.
A few moments later.
Siguro kumukulo na yan sa init niyan. Ito, ang lapit na kaldero namin. Oh. May exhaust sa gilid, oh. Bukod dito. Meron pa dito. Oh, mucho nagpagpa. Lang yato. Yan, ayan na siya. Nakulo na. Pero maya-maya pa. Papulayin natin yung kamatis. Mas gusto ko yung medyo lambog na yung kamatis para katas na katas na. Kaya maya konti. After 5 minutes pa.
Few inches later.
Transfer natin siya sa mas malaki. Marami-rami pala yung sabaw na nalagay ko.
Mga bobo!
Lagay na natin ang sili. Isa, dalawa. Ayan, ang sili. Yun. Mukhang pwede na natin lagyan ng timpla. Okay, lagyan natin muna ng timpla. Unahin natin ng bed. Konti asin. Asin, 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 asin. Diba? Tapos, betchin. Siyempre, ang Ajinomoto. Oh, tama na, baka mahilo tayo. <laughs> Baka mabetchin tayo ng wala sa oras. Goods na sa akin, pero konting lasa pa. Ating konting apoy. So, naan yan, lakasan mo naman. Yan. Sakto ang usok, kulo lang. Tayo natin ulit ang ilang minuto. Kaya natin kumatas ang kamatis. Yan, sarap. Lagyan na natin ng kamote. Kamote. Dip-dip lang para hindi madurog yung isda. <laughs> Baka mangyari eh, giniling na isda. Oo.
Goods. The partner, ano bang tawag doon? Ingredients, kalamansi. Yan. Piga ng kalamansi. Alright. Tapos, hintayin natin ng ilang minuto. Mga 2 minutes or 1 minute. Kain na na. <laughs> Gutom na ako. Oh, tapos na ang ating sinabawang tilapia. Alright. May talbos ng kamoteng riders. Yung sili natin parang letter G ah. Ay, kamatis. Alright, kakain na lang. Pinagluto natin si Madam dahil ilang araw na siyang may sipon. Para mawala ang kanyang sipon, sabaw ang katapat. Para sa ito, Madam. Dahil luto na ang ating sinabawang tilapia. Para kay Madam, dahil alam naman natin pagod yon. Ilang oras dumuty. At tayo rin naman ay galing din sa trabaho at ilang oras din dumuty. Kaya para sa iyo, Madam, ang luto ko ay sinabawang tilapia ni Tong Gala. <laughs> Yan, para sa iyo yan. Para meron kang higuping sabaw pagdating mo sa bahay. Mamaya, sunduin naman natin siya. Diyan lang kayo. Let's go! Pero kakain muna kami bago magsundo. Para pagdating niya, siya na lang kakain. At least may pagkain na. Di ba? Sarap. Mwah.
Sana all.
1 hour later.
Yun. Time check pala. 10 o'clock na ng gabi. At susundo na tayo kay Madam Shi. Yun, malapit na tayo. Dito na tayo sa may Shaw. Pag U-turn natin, yun na, Mega Mall na. Abang na lang tayo kay Madam Shi kung palabas na ba siya o tatambay muna tayo sa likod ng Mega Mall. Kasi ang ginagawa kong diskarte, tambay muna. Sige, sa gedi-gedi. Kung hindi pa nakakalabas si Madam, hintayin na lang natin ang kanyang tawag.
Yan, tambay muna <laughs> tayo dito. Habang nag-aantay ng tawag ni Madam. Kung siya ba'y palabas na? O hindi pa. Tayo, sarap ng taxi. Tambay muna. Tambay muna, chong. Alright, ching. Okay. Tambay muna sa Tong Gala.
Few inches later.
Okay. Nag-chat na si Madam. Nandun na doon sa harap. Tara. Tara na natin. Let's go. Nakita ko na si Madam. Natanaw ko na. Ayun oh. Ayun oh, nakatayo oh. Yan na si Madam si. Halika na dito. Okay. Okay guys. <laughs> Dito na si Madam.
Putik ka.
<laughs> Madam, pakis nga ako, Madam.
Stop kita eh.
Sundo ako sa iyo. Walang kiss? Ano ba yan? Okay, meron.
Okay ba yung ano, yung sinend ko? Di ba ang galing?
Oo, napakahusay mo.
Yun ang lagi mo tatandaan.
Balik sa number 1.
Ah.
Galing mo doon.
Para perfect.
Kaya guys, uwi na tayo. Patikim natin kay Madam yung nilutong video yan.
Ano yan? Naka-live ka? Video?
Yung lutong ano, sinabawang isda ng tilapia ni Tong Gala.
Nagluto ka?
Love you. Para sa iyo.
Baka nilalagnat ka.
Ayoko nagugutom ko eh.
Nilalagnat ka.
Hindi ah, babayaran mo yun. <laughs> Gastos ako eh. Bayaran mo yun. <laughs> Alam mo ah. Takan lang yan. Let's go.